Magandang umaga sa inyong mga mag-aaral. Ngayon, tayo ay dadako na sa ating panibagong aralin, kung saan sa araling ito kayo ay makapagbibigay ng inyong paghahatol o pagmamatuwid mula sa iba't ibang tradisyon ng Kabisayaan. Ngunit bago tayo dumako sa pagbibigay ng inyong paghahatol o pagmamatuwid, ay bigyan muna natin kahulugan ano ba ang paghahatol o pagmamatuwid. Ito ay isang pagpapahayag na nagbibigay ng sapat na katibayan o patunay. Sa pagbibigay ng ating paghahatol o pagmamatuwid, ang isang pahayag ay nagiging katanggap-tanggap o kapani-paniwala. Layunin ng paghahatol o pagmamatuwid na hikayatin ang mga tagapakinig na tanggapin ang kawastuhan ng kanilang pananalig o paniniwala sa pamamagitan ng makatwirang pagpapahayag. Ano-ano ba ang mga dahilan bakit kailangan nating magbigay ng paghahatol o pagmamatuwid? Una, upang mabigyang linaw ang isang mahalagang usapin o issue. Ikalawa, upang maipagtanggol ang sarili sa mali o masamang propaganda laban sa isang tao. Ikatlo, upang makapagbahagi ng kanyang kaalaman sa ibang tao. Ikaapat, upang makapagpahayag ng kanyang saloobin. At ang ikalima ay mapanatili ang magandang relasyon sa kanyang kapwa. Ano naman ang tradisyon? Ito ay mga paniniwala o opinyon na naisalin mula sa mga magulang papunta sa mga anak nila. Ang mga Pilipino ay sadyang mahilig sumunod sa mga nakagawian na at sa mga tradisyon. Ano ba ang mga uri ng tradisyon ng mga Kabisayaan na mayroon din naman dito sa atin sa bahaging Luzon? Mayroon tayong pista o piyesta, araw ng mga patay, Pasko, mahal na araw, at iba pa. Subukin natin kung talagang lubos niyo na bang nauunawaan ang ating aralin. Sa ating gawain, nais ko na kilalanin ninyo ang nais ipahiwatig sa mga larawang nasa ibaba. Tukuyin ninyo kung anong uri ng tradisyon at magbigay kayo ng inyong pagmamatuwid mula sa larawan. So kumuha kayo ng isang buong papel at ballpen upang isulat ninyo ang inyong magiging kasagutan sa gawain ito.
Gawing gabay ang unang halimbawa. Tulad ng iyong nakikita sa larawan, ang larawang ito ay tumutukoy sa uri ng tradisyon na pista o piyesta. At kung bibigyan ko ito ng paghahatol o pagmamatuwid, para sa akin, ang pagdiriwang ng pista ay isang pasasalamat sa lahat ng mga biyayang natanggap sa buong taon. Ito rin ay pag-alalay sa patron sa nasabing lugar. At simulan natin. Ano kaya ang uri ng tradisyon ng pinapakita ng unang larawan? At paano mo kaya ito bibigyan ng iyong pagmamatuwid o paghahatol? Magaling! Ang ipinapakita ng unang larawan ay ang uri ng tradisyon na Linggo ng Palaspas o Mahal na Araw. At kung bibigyan ko ito ng aking pagmamatuwid, para sa akin, ang pagdiriwang ng Linggo ng Palaspas tuwing Mahal na Araw ay ginugunita ng mga Kristiyano tungkol sa pagpasok ni Hesukristo sa Jerusalem bago ang kanyang kalbaryo, o ito yung senyales ng pagsisimula ng Mahal na Araw. Ikalawang bilang, ano kaya ang pinapakita ng larawang ito? Ano kayang uri ng tradisyon ito at paano ko kaya ito bibigyan ng pagmamatuwid? Husay! Ang ipinapakita ng ikalara, ikalawang larawan ay ang uri ng tradisyon na Araw ng Mga Patay. At kung bibigyan ko ito ng paghahatol o pagmamatuwid, para sa akin, ang pagdiriwang ng Araw ng Mga Patay ay paggunita sa lahat ng mga yumaong mananampalataya na hindi pa nadadalisay at nakararating sa langit. Ang ikatlong larawan, ano kayang uri ito ng tradisyon at paano ko kaya ito bibigyan ng aking pagmamatuwid? Magaling! Ang ikatlong larawan ay uri ng tradisyon na Pasko. At kung bibigyan ko ito ng aking paghahatol o pagmamatuwid, para sa akin, ang pagdiriwang ng Pasko ay pagdiriwang natin ng pagsilang ng Anak ng Diyos, ang lumikha at ang ating Mesiyas. Bilang ikaapat, ano kayang uri ng tradisyon ang ipinapakita ng larawan? Ano kayang paghahatol o pagmamatuwid ang aking ibibigay mula rito?
Tumpak, ang ipinakita ng larawan na uri ng tradisyon ay Flores de Mayo. Sa pagmamatuwid, para sa akin, ang pagdiriwang ng Flores de Mayo ay isang paggunita at nakapagpapaalala ng pagpapakita ng Birhen ng Fatima sa tatlong bata na unang nangyari sa ikalabing tatlo ng Mayo, isang libo siyam na daan at labing pito. Nawa ay may natutunan kayo sa araw na ito. Hanggang sa muli, paalam!